Unang naka-score ang Italy sa layup ni Tonet. Ilang beses niya din tayong nasaktan sa game na ito. Si Junmar naman naka-buzzer beater sa end ng first quarter. Kahit ang mga foreign commentator eh talagang na-excite sa play na ito. One more look, counted talaga. Pero ang Italy eh maganda ang floor spacing at ilang beses din naka-knockdown ng tres. Medyo nahirapan ang koponan ni Coach Chot sa pag-close out. Ito isa pang tres. Iba talaga ang shooting ng mga Euro players asintado. At talagang natuwa naman ang kanilang coach. Crowd favorite Rhenz Abando nakashoot sa play na ito. Meron pa siyang highlight dito later. Naka fourteen minutes siya sa game with eight points. Cheer na cheer naman ang bench ng Gilas. Umatake sa loob with acrobatic layup. Kanina pa to si Tonet nakakasakit. seven ang abante ng Italy. Gilas fast break tapos dunk ni Jordan Clarkson. Hiyawan ang crowd para sa and one play ng Utah Jazz guard. Ang sarap ulitin ng replay nito. At least nakaganitong highlight pa tayo. One more look sa dunk ni Clarkson, ang lupit talaga. Sana maglaro pa ulit para sa atin si J C. Highlight ni Tonet na naman. Mabilis siya kung umatake sa loob ng depensa ng Gilas frontcourt. Sa puntong ito ay ahead ng nine points ang Italy. Inside pass sa big man pero monster block ang inabot kay Rhenz Abando. Grabe ang solid nito, ramdam hanggang sa amin. Sana eh mabigyan pa ito si Rhenz ng madaming exposure sa future Gilas. Nakadunk pa sila dito. Medyo namamaga na ang score at tuwang-tuwa naman ang fans nila in attendance. Jordan Clarkson kumakayod pa din kahit tambak na tayo. At least hindi siya nag-give up sa game. Sana talaga e-represent pa niya tayo next time. Tough shot pero naipasok pa ng Italian player. Nakakaamoy na ng panalo ang fans nila. Nakashoot pa sila dito ng three zero. Yung coach nila heart na heart daw yung play na yon. Fast break ang Gilas, lumapit pa sa seven points. At this point halos wala ng oras pero buhay na buhay pa din ang crowd. At yun nga, panalo ang Italy kontra Gilas sa score na eighty-three ninety. Kitang-kita dito yung stress ni J C. Anong adjustment sana ang ginawa ng Gilas para manalo? Let me know sa comment section. Nagustuhan nyo ba ang video? Please like and subscribe naman dyan.